Nani. Hi, Ate Duda. Ay, Duday pati. Hi, Ate Gulay. <laughs> Ate Gulay.
Nakita ka ba dyan?
Kita.
Baka hindi ha.
Hindi ako kita. Ito lang ginagawa mo.
Hmm?
Yan.
Hmm. Ba't ang labo ng camera eh?
Malinaw yan.
Labo.
Labo baga.
Labo oh.
Oh. Malinaw. Paliwanag mo yung ginagawa mo.
Ito, pipintahan. Yung, yung puwit.
Yung puwit tapos, yun lang.
Pipintahan yung puwit.
Tsaka ano, <laughs> wag wag puwit mo.
<laughs> Bakit ba? Ay, gusto ko puwit ah. <laughs>
<laughs> Ilalim.
Oh, sige, ilalim.
Ilalim. <laughs>
<laughs> Vlog ka kasi ng vlog eh. Nakaano ka ba?
Hmm.
Laka, baka yan naka-live ha.
Hindi ah. Baka tayo ma-violation sa YouTube niya.
Hmm. Baka makita yung aking kagandahan eh.
Hmm. <laughs> Dito lang kaya nga dito sa harap.
Mm-mm.
Yan.
Ayoko kasi nakikita yung kagandahan ko eh. Tingnan mo.
Oo.
Yung pang kagandahan ko, pantago lang yan.
Ilabas natin.
Huwag.
Wag wag. <laughs>
Tinatago ko nga, ilalabas mo yung ganda ko. Para malaman nila na, ay, maganda pala yun.
Mm. <laughs>
Ah, diwata. Ah, diwata sa dilim. Ah.
Okay.